Kapatid ni Kim Chiu na very supportive sa bagong love life nito, kinagiliwan o kinaaliwan ng marami. Alam natin na laging kasama ng aktres ang kanyang ate na si Ate Lakam Chiu sa mga bawat ganap nito. Siya ang tumatayong assistant sa lahat ng mga proyekto ng aktres. Kaya naman, alam na alam din nito ang lahat ng mga pinagdadaanan ng kapatid, maging ang mga bagong nagpapatibok sa puso nito. Updated siya palagi. Bali-balitang dumadalaw nga si Paulo Avelino sa bahay ni Kim Chiu tuwing walang trabaho. Kaya pala iba ang mga ngiti ng aktres. Hulog na hulog na kay BMC. Samantala, kasabay ng mga magagandang nangyayari ngayon kay KimPau o sa KimPau, tila naging bitter ang ex-boyfriend na si Xian Lim. Ang daming naiirita rito. Dahil sa kalalaking tao, panay ang pag-iingay sa social media. Tinalo pa niya si Kim Chiu na tahimik lang at never naglabas ng mga pahayag sa kanilang hiwalayan. Masyadong defensive si Xian sa mga nangyayari. Ayon nga sa mga komento ng mga supporters, dinaig pa yung babae. Tahimik na nag-move on. Tapos itong si Boy, piling biktima ang ingay-ingay sa social media. Pilit pinapabango ang pangalan kahit alam naman ng lahat na nagloko at pinagpalit ang idol namin. Ayon pa sa isang komento, yung feeling na nirespeto pa rin ni Kim Chiu si Xian Lim sa kabila ng mga panloloko. Mag-mature ka naman. Masyado kang maingay sa mga interview mo. Kalalaking tao, parang sinisisi pa si ex kung bakit sila naghiwalay. Ilan lang yan sa mga banat ng mga fans. Sadyang may mga bagay na sa huli ka talaga magsisisi.